Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay ilap ng tadhana? Bakit kay sakit ang umaasa? Ah! <laughs> Dutanto-tanto. Alam mo, pag-ibig! Bakit? Hindi ka pare. Nalipatan ko na kanta ko. Bo! Bo! Ote, kumusta na baboy?
Ay, okay na, makatindog na.
Ay, mayo eh.
Mayo gidi?
<laughs> Mayo pang baboy.
Ha?
Mayo pang baboy.
Ano, mayo naman gid gani. Makatindog naman.
Oh, mayo pang baboy ba? Kay bisag galain ang paminaw, makatindog.
Sa di ay? Tindog. Lain paminaw.
<laughs> Hindi ah. Ang baboy makatindog pa bisag lain paminaw niya, pero ang iban dira bisag maayo ilang nga lawas, hindi na mo tindog.
So di matindog, Ros. May lawas.
<laughs> Balik so.
Unsay dili matindog ang mayo lawas?
Sila
Unsa?
<laughs> Ang iban dira ba bisag mayang lawas hindi makatindog, hindi mo tindog ba?
Unsa ko na, Ros? Godoy nga tindog nga mayo lawas. Ah, ako na pod. Paglakat dito, Ros, be.
Hala, magets mo siya dayon bo, no?
Ano dili ko na ako mugits? Gawin nga mao man ha.
Hala.
Mao naman gid na siya.
Hala.
Ala bukson gid mo og dili sa matindog. Ala unsaon gid mo?
Hala.
Unsa naman ni si Rosmi oy?
Maayo kayo ka bo, no?
Maabot nang diri kag mag kumpara kumpara ba?
Hindi kay matingalahan magudaton kay ang baboy gay na ba du di nila kaya, pero ginapilit nila ba bisag galain lang paminaw mo tindog gid sila bo.
O te, ako na pod.
Ikaw-
Ako na pod, wala na po tindog-tindog ne.
<laughs>
Alam unsaon ta ne?
Kay ikaw bisag maayo ila paminaw ba, ang iban maayo pa ila paminaw. Tapos amot nganong di mo tindog.
Sa ato pa wala na gid, Ros, in hotel na gid ko.
<laughs>
Ha? Wala ta lang gon, maabot man gyapon ang panahon.
Wala.
Kung tinuig siya te, maura na siya eh.
Wala.
Alam bukson ginato, noon sa naman tao ni si Rosme oy. Patindugon gid ang di na matindog, noon sa naman. Perti gid si Rosme ba?
But ginadog daog na lang kita nimo bayo. Tanan na lang gid agi kay kuan tanan.
Ambot gani ah, dapat gani na mayo gani ang lawas mo, tindog na siya kay mayo ang lawas pero kay ambot katingalahan.
Paglakat dito na sabi, patiran ta ka na imong tindog-tindog karon. Lakat dito, ikaw gani ka tindog-tindog, mga ikaw wala mga kay trabaho.
Hala. Amo gani dapat mo tindog gani na siya kay walay trabaho.
Gani ikaw ha.
Matindog eh.
O tindog man gani lakatan dito. Wala mo kajapon gani obra-obra gani, pila na ka kuan gani. Ikaw magpakaon na diri sa mga kuan ta.
Hala.
Tagbaw biya ko kuan na aron makatindog na na karon eh kumpara na pud sa kuha nga.
Hala.
Unsa naman ni si Kundi na yan ako saon ta na kay di na gid sa matindog.
Hindi mo tindog di ay. Hala.
Tala magtindog ani.
Ano ba do ala balaan mo siya gino.
Bala na ako gadala. <laughs> Naglagot na gani kumayo ani kay wala yung tindog-tindog na.
Hala. O te unsa man dai na paano daw ka kuno lakat bo kung di ka katindog nung sa man si ibo ni?
Palakat mo tindog imo na pong lubad-lubaron para di kay kumaulawan.
Hala. <laughs> Ulawan.
Unsa ba yan ning bayanan?
<laughs>